Yun, what's up sa inyo mga kalapatids, no? So, yun nga, mag-update tayo ngayon. So, nandito tayo sa loft ko, no? So, ayan. Papalipad rin tayo ngayon, guys. So, ito yung mga pinapalipad natin, guys, no? Ayan sila. At dito rin. And so, dito nga naka-viewing tong Y B natin, guys. Yan, naka-view, naka-viewing siya. Yan. Sunod naman tayo sa mga breeders natin, no? Kasi nga, nandito na tayo sa mga breeders natin, guys. So, yun nga, good news, guys. May napisa na tayo dito sa isang breeders natin. Ayun. At saka malapit na rin mapisa yung guys, no? May butas na rin siya, guys. Ayan. Pakita ko sa inyo, guys. So, ayan. Ayan siya, guys. Papakita ko na lang sa inyo sa next video, guys, kung napisa natin yung dalawang itlog nila, guys, no? So, bali tatlo pala yung itlog niyan, guys. And pina, pina sitter natin yung isang itlog dyan, guys. At ito naman, may itlog na rin sila, guys. Ito nang itlog na rin sila, guys, na. Ayan. May itlog na rin, guys, yan. Dalawa na. Ito, walang pares to, guys, na. So, ito rin may itlog na rin, guys, na. Dalawa rin. Ayan. So, yun lang nga, no. So, yun nga, magpaparonda tayo ngayon, guys. So, ito. Paronda na tayo, guys, na. So, yun na nga, ano, napalabas na natin sila. Yun na sila. Nagroronda na, guys. Ayun.
Ayan guys, no. So nagroronda pa rin sila guys. Ayan. Nandito tayo sa breeders natin. Ayan. So yun nga guys, nandito na sila. Ayan. So yun nga sila guys, no? So nakapasok na yung iba. Yun na sila. So sila lang hindi pumasok, no? Yun, nakapasok na sila guys. Ayan. Nakapasok na sila guys, no? So yun. Hingal na hingal sila guys. Sobrang init. Ayun, papahingahin lang natin sila ng konti at papakainin natin sila guys, no? Ayan. So yun, babalikan ko kayo mamaya guys. So yun na ano. So kakatapos lang natin magpakain at magpainom guys. So ito na sila. Ayan. Kakatapos lang natin magpakain. Ayan. So yan, kakatapos lang natin magpakain sa mga breeders natin guys na. Ayan. So yun guys mga kalapatid. So, so yun, no, hanggang dito na lang tong video natin to. So please don't forget to like, comment, and share guys.